So guys, may surprise tayo kay Bunso. Dahil matagal na niya itong tagal na niya itong hinihiling yung, yung regalo ko daw sa kanya kasi ano siya eh, may honor. Ipaprank natin. Kunyari ito muna. Ang una niya makikita. Tingnan natin dito. Tagal mo ko isa-isa. Yan. Yan. Tapos, papalitan natin siya ng tatago natin ito. Para sa kanya talaga to eh. Yan. Yan. Para sa kanya talaga to. Dahil, dahil may honor siya, tagal ko ng plano to para sa kanya. Tago natin siya dito. Huh? Ay, dito na lang. Dito natin siya lagay. Yan. Para di halata. Tago natin. Tago. Tago. Ayun, nakatago na siya. Ito yung una niya makikita na regalo ko sa kanya. Yan. Takpan natin. Ha? Yan. Okay na guys. Uh, ipapak natin siya sa coins na nilagay ko na hindi niya alam yung pinakang regalo ko sa kanya nasa ilalim. Dahil lagi siya may honor.
Oh no!
Na ilang araw na hinahanapan ako ng regalo. Kaya yan guys, lagi siyang may honor. Yun ang bibigay ko sa kanya dahil masipag siyang mag-aral at mahal na mahal ka namin ni Mama B. Good luck. Ikaw na bahala sa gusto mong bilhin. Ikaw naman ang gusto mong bilhin. Okay.
Hoy, be.
No. Asan yung ano ko?
Diyan.
Wala naman dito. Compartment. O, ito. O, wala. Wala.
Dito.
Wala dyan.
Sa ilalim siguro.
Mababaw lang to. Isa. And two.
Uy.
<laughs> Yeah, boy.
Di ba lisensya to ni Papa?
Andun sila lang. Bilangin na ilan?
Ah. Yeah. Wow.
Iniwan na yung susi.
Ito?
<laughs> Ang galing maghanap, ah.
Kala ko naman kung ano.
Ang galing maghanap, ah. Wala bang kiss? <laughs> Kay mama. Kay mama rin. Kay mama rin.
Mm.
Ay, di ba? Ano naman dito?
Kaya pala, kaya pala may bawas na yung sahod.
Yung barya. <laughs> Hindi ah. Ito yan, oh. Oh, ito yan, oh. Binawasan ko yung naiipon ko. Ayan, oh. Oh.
Mm.
Ayan, oh. Meron pa yan, oh. Oh. Oh, di ba? Palagay nyo sa akin walang pera. <laughs> Bahala ka na kung anong gusto mong bilhin dyan. Yan, yan, nakangiti. Tingin ka naman sa camera, nakangiti ka na nga, yo. <laughs> Ayaw. Tayo mo naman, ayan eh. Bunso tumingin.